Totoo nga bang ang madalas na pagsi-cellphone ay nakakapagdulot ng pagdurugo ng mata? Alamin natin sa report na ito. Kadalasang maraming tao ang nag-aalala na ang madalas na paggamit ng cellphone ay maaaring magdulot ng pagdurugo sa mata. Pero totoo ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Dr. Crizel Luna, isang optometrist, ang labis na paggamit ng cellphone ay maaaring magdulot ng eye strain o pagkapagod ng mata, ngunit hindi ito direktang nagiging sanhi ng pagdurugo. Dagdag pa rito, ayon sa Mayo Clinic, ang pagdurugo sa mata o subconjunctival hemorrhage ay karaniwang dulot ng pagputok ng maliliit na ugat sa mata at maaaring sanhi ng iba't ibang salik tulad ng matinding pag-ubo, pagbahing o pagtaas ng presyon ng dugo. Upang mapanatili ang kalusugan ng mata, ipinapayo ng mga eksperto na sundin ang 20-20-20 rule. Tuwing 20 minuto ng paggamit ng screen, tumingin sa isang bagay na may 20 talampakan ng layo sa loob ng 20 segundo.